Mga kachararet, salamat! Ngayong umaga ay dadalhin na ito sa Ubihan Elementary School. Medyo umaambon kaya basa at matraffic sa daan. Chararet! Normal lang po ito. At nakarating na nga kami sa tawiran dito sa may Bulacan-Bulacan. Kaso mga kachararet, high tide kaya baha sa daan. Kaya kinakailangan namin sumakay ng kuliglig para yung motor po namin ay hindi masira o mabasa. Shout out sa aking mga pamangkin na si AJ at si Jake na kasama kong magdala ng notebook sa Ubihan.
Okay po. Okay na po.
Taas mo pa mo dito, boss. Saka sa kabila.
Okay.
Mga kachararet, sa mga oras na ito ay kampante pa si Sir Elms kasi medyo mababa pa po yung baha. Chararet! Pero pagdating po sa kalagitnaan ay medyo natatakot na kasi nga po hindi ako sanay na nakasakay sa kuliglig. May kasama pa pong mga notebook at mga bags sa likod. O, di ba? Chararet! Mga kachararet, yung area po na yan na inyong nakikita sa aking gilid ay ang pagtatayuan ng bagong airport. High tide lang po pero binabaha na po sila palagi dito sa may Bulacan-Bulacan. Sana nga kapalit ng modernisasyon ay hindi itong pagkakaroon po ng baha. Chararet, hindi ko po sinasabing iyon yung may kasalanan kung bakit sila ay binabaha. Malapit na nga po kami ngayon mga kachararet sa may tawiran at nakita ko po itong mga aso na to nakatali sa gilid ng baha. Sana kapag bumabaha, hindi po sila nakatali. Para anytime na magkaroon po ng problema ay ligtas po sila. Chararet! Pero mukha naman silang safe at sanay naman sila. At iyon nga mga kachararet, pagkatapos ng 5 hanggang 8 minuto ay nakatawid na po kami dito sa may baha. At nagbayad po kami ng 50 pesos para dito. Dati po 35 lang to. Dahil sa mahal na gasolina, nagtaas na po. Chararet!
Kaya ba?
Pagkarating namin dito sa may Ubihan Tawiran ay ipinark muna namin ang aming motor malapit dyan sa may terminal. Ibinilin siya ni Consi Nico sa mga nagta-tricycle. Salamat po. Mga kachararet, samahan niyo po kami sa paglalayag po namin papunta po sa Ubihan. O di ba paglalayag, parang si Jake ay nakasampa na ng barko este ng bangka. Ayan, dream come true, Jacob. Nakasampa ka na sa bangka. Chararet! Mga kachararet, pagka pumupunta po kami dito sa Ubihan ay si Consi Nico ang sumasagot ng bayad sa bangka at ng masarap na pagkain. Chararet! Thank you, Consi!
Bigat ng dala kong bag. <laughs> Oop, ala.
Sige, konti na lang, tatabla tayo.
Yeah.
See you later, Ma'am Lenny, at sa Ubihan Elementary School. God bless po. Shout out kay Sandra na okay na sa career pero hindi pa sa love life. Mwah mwah, thank you!